Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So alhamdulillah mga kapatid, uh, ilang araw na tayo ngayon sa ating Ramadan. Ngayon ay uh, pag-uusapan natin ang tungkol sa dua o kaya ang pinakamainam na kakainin natin sa iftar. At ano nga ba ang dua na babasahin natin pag tayo po ay mag-i-iftar. Unang-una po mga kapatid, uh, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadith ni Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuftiru ala rutabat. Sabi ni Anas radhiyallahu anhu na ang Propeta sallallahu alaihi wasallam pag daw siya na pag daw siya na pag daw siya ay nag-iiftar, ang unang-unang uh, kinakain daw niya ay rutabat. Ang rutabat, yung pong fresh tamar. Yung pag kinain mo siya talagang uh, ano ba, matutunaw agad. Yun po yung rutabat. Qabla an yusalli, bago niya isagawa ang bago niya isagawa ang sala. Fa in lam takun rutabat fa ala tamarat. Kapag walang rutab, ang iftar ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ay tamar. Tamar, yan na po yung nakakarating sa atin sa Pilipinas. Ang tamar ay ang nakakarating sa atin sa Pilipinas. Fa in lam takun hasa hasawatin min ma. Pag wala naman siyang tamar, ang uh, halimbawa diyan sa atin, wala, hindi naman tayo, wala, hindi naman lahat tayo ay nagkakaroon ng tamar. Pag walang tamar, wala ring rutab, ang ating pang-iftar ay tubig po. Tubig. May mga nagsasabi na pag wala daw tamar ay prutas, which is mali po yun. Ba't natin sasabihin na prutas na wala na pong katibayan yun? Hindi po natin pwedeng sabihin na pag walang tamar ay prutas. Dapat tamar po. Ang sunnah po, kung ano po yung sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, yun po yung kakainin natin. Kasi sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Idha aftara ahadukum falyuftir ala tamrin fa innahu barakah, fa in lam yajid fa ala al-ma'i fa innahu tahurun." Pag daw nag-iftar ang isa sa atin, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay mag-iftar ng tamar. Pag wala daw tamar, ay kahit tubig na lang daw. Kasi ang tamar is barakah, blessing. Pag ang tubig naman, pag walang tamar, ang tubig naman ay nagdadalisay sa atin. So gusto ko lang pong ituwid yung mga paniniwala sa atin na pag wala daw tamar, prutas. So pa- bakit natin sinasabi na pag walang tamar ay prutas? E ang prutas hindi po sunnah yun. Ang sunnah po ay tamar, kung wala pong tamar ay tubig. Ngayon, Yung bang sasabihin natin na witr, ano po yung witr na sinasabi? Halimbawa, ilang tamar ba yung kakainin natin? At uh, mayroon bang dalil, mayroon bang katibayan na ang dapat na tamar na kakainin natin ay isa o tatlo o lima? Yan po ba ay may mga katibayan? Kasi nasanayan natin na pagka kumukuha tayo ng tamar ay uh, pinapareserve na natin yung tatlong tamar, minsan limang tamar, minsan isang tamar, na paniniwala natin na ganun po kadami ang iniiftar ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bilang kaalaman, wala pong dalil, wala pong katibayan na ang dapat nakakainin natin ay odd numbers. Dahil ang dalil po na odd numbers lang po yung tamar na kakainin natin ay sa Eidul Fitr at sa Eidul Adha lang po yan. Samantala sa iftar ay wala pong binanggit na ang tamar po na kakainin natin ay odd numbers or witr po. Yun po yung nakasanayan natin na uh, okay, isang tamar o tatlong tamar o limang tamar. Yan po ay wala pong dalil, wala pong katibayan. Ang nabanggit lang po sa hadis ay tamar lang po o rutab. Wala pong binanggit kung ilang bilang. Pag nakakain kayo ng tamar, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, ang mahalaga nagawa mo yung sunnah. At wala pong katibayan na sasabihin natin na ang ta- dapat nakakainin natin ng tamar ay tatlo o lima kasi wala pong dalil yon. At kung wala pong tamar, ang sunnah po ay tubig. Kung walang tamar, ang sunnah ay tubig. Ang tubig po ang uunahin natin. Dahil ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, tandaan natin na mauuna ang pag-iiftar bago ang sala. Mauuna ang pag-iiftar bago ang sala. Kasi nasanayan natin na yung iba nagsasala muna bago mag-iftar. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi ni ay sabi ni ni Anas radhiyallahu anhu, ma ra'aytu an-nabi sallallahu alaihi wasallam qat yusalli hatta yuftir walau ala shurbatin min ma. Kailanman, sabi ni Anas radhiyallahu anhu, hindi ko po nakita ang Propeta sallallahu alaihi wasallam na nag, nagsasala muna bago iftar. Kahit walau ala shurbatin min ma, kahit na isang subo lang ng tubig, nag-iiftar muna ang Propeta sallallahu alaihi wasallam bago siya nagsasala. Nag-iftar muna siya bago nagsasala. So correction lang po. Una, wala pong dalil na kapag walang tamar ay prutas. Wala pong katibayan na pag walang tamar ay prutas. Wala pong katibayan yon. Ang dapat, at ito po ay mayroon sa ating lahat kahit saang sulok ng mundo, kapag walang tamar, tubig. Kapag walang tamar, tubig po. Pangalawa, wala pong dalil na kapag na dapat odd numbers. Halimbawa, tatlo o apat o lima o seven na tamar, wala pong katibayan yon. At hindi po nabanggit na ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay nag-i-iftar siya ng odd numbers. Ang mahalaga po, tamar po.
Okay. Uh, inaagahan natin ang pag-iftar. Kung halimbawa, wala pa pong adan at lumubog na po yung araw, pwede na po tayo mag-iftar. Kahit na wala, na, wala pa pong adan. Hindi po basihan yung adan. Pag napansin nyo po na wala na pong araw at sa tingin nyo po na lumubog na po talaga yung araw na yan, kahit hindi pa nag-adan, kasi minsan mga kapatid, minsan yung nag-aadan, nag-iftar muna yan bago siya nag-aadan. Ang nag-aadan ay nag-iftar muna bago siya nag-aadan. Kaya kung nakadepende ka sa nag-aadan, malilit ka. Kaya dapat, ang pinakabasihan talaga natin ay ang araw. Pag wala na pong araw at sa relo mo, at sa tingin mo yung relo mo ay sumakto na po na magrib, o wala na po kayo nakikitang araw at lumubog na po yung araw, kahit wala pa pong adan, mag-iftar na po kayo. Isa lang malinaw po yun. Ano po yung, uh, at wag natin ipinagpapaliban. Pero wala pong katotohanan na pag hindi ka naka-iftar ay kakainin o kukunin ng syaitan yung fasting mo. May mga paniniwala yung mga matatanda na pag daw hindi ka nakapag-iftar ay kukunin daw ng syaitan ang fasting mo. Ang hindi po pag-iftar ng maaga ay makro. Ang hindi po pag-i-iftar ng maaga ay makro. Dapat po minamadali natin, inaagahan natin ang pag-iftar at unahin natin ang iftar. Nagluluto ka man, nagtatrabaho ka man, dapat may dala kang tamar, may dala kang tubig. Inumin mo agad yung tubig, inumin mo, kainin mo agad yung tamar, huwag niyo pong ipagpapaliban ang pag-i-iftar kasi hindi po yun ang sunnah. Inaagahan talaga ang pag-i-iftar. Okay. Mayroon bang dua na binabasa bago ang iftar? Mayroon bang dua na binabasa bago mag-iftar? May mga nagsasabi na ang dua ay Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Ang dua na ito ay mahina po. Ang dua na ito ay hindi po siya authentic. Ibig sabihin, mahina ang hadith na ito, mursal. Ibig sabihin, uh, wag natin idua ang dua na ito. Bakit? Kasi hindi po ito binanggit, wala pong matibay na katibayan. Ang dua na ito ay binabanggit before iftar. Yung Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Actually, nakasanayan ko ito nung hindi pa ako nakapag-aral. Pero ang dua na ito, hindi po natin dapat binibigkas. Bakit? Mahina po at hindi po siya authentic. So ano po yung dua before natin kainin yung iftar? Ang dua po na binabasa natin dapat is bismillah lang po. Bismillah lang. Bismillah, then kain ka na. Yun lang po. Kasi sa lahat ng pagkain, pag wala pong dalil, so yan lang po talaga yung original na batas. Pag bago tayo kumakain, is bismillah lang. Paano naman yung dhahaba dhama wabtallatil uruq wa thabata al-ajru insyaallah? Ang correct po, hindi po ito binabasa before iftar kasi ang meaning po ng hadith na to, hindi po tumutugma pag before iftar.
Kaya naman ang dua na before iftar, na Allahumma laka sumtu wala rizqika aftartu is hindi po natin binababasahin dapat yan kasi hindi po siya authentic, mahina po yung hadis na yan. At hindi rin po natin babasahin before iftar yung dhahab al-dhama dahil hindi po yan binabasa before iftar. Binabasa po ang dhahab al-dhama wabtallatil uruq wa thabata al-ajr insyaallah after ng iftar. After po ng iftar. Okay po. So ang babasahin natin after iftar ay dhahab al-dhama wabtallatil uruq wa thabata al-ajru insyaallah. Diyan po, diyan po yan binabasa after iftar. Bakit? Bakit after iftar at hindi po before iftar? Kasi ang ibig sabihin ng dhahab al-dhama, dhama, nawala na po yung nawala na ang pagkauhaw. Paano mawawala ang pagkauhaw hindi ka pa kumakain? Kaya naman ang dhahab al-dhama binabasa after iftar. Kaya ang, ang babasahin mo after iftar, dhahab al-dhama, nawala na ang pagkauhaw. Wabtallatil uruq, at nabasa na ang uh, ang ating ugat kasi nakakain ka na. Wa thabatal ajru insyaallah, at nanatili ang gantimpala sa kapahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ang dua after iftar ay dhahab al-dhama at hindi po before iftar. Inshallah malinaw po yun. At dito po mga kapatid, para mabuhay natin ang sunnah, kung gusto mong kumain ng mabigat, mas mainam after ng sala. After ng sala. Kasi mabigat sa tiyan, sa bituka na mag-i-iftar ka ng napakadami. Yung kanin, yung ulam, yung iba't ibang mga pagkain. Kung bubuhayin natin ang sunnah ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kaya tinatawag itong iftar parang breakfast. Parang, parang ano lang siya, parang magaan lang yung pagkakainin natin. Kaya ang sunnah po sa iftar is magaan po. At hindi po yung nakasanayan natin na kanin, manok, karne, iba't iba na napakabigat. Subhanallah. Hindi niyo po alam kung, babu, kung bubuhayin natin ang sunnah ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, magaan lang po. Kaya naman tinatamad yung marami sa atin magsala ng tarawih kasi po busog na busog before iftar. Tamad nang magsagawa ng salatul maghrib, tamad nang tumayo, tamad nang gumising, tamad nang bumangon. Kasi paano ka hindi tatamarin na ang iftar mo ay hindi katulad kung paano po mag-iftar ang Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam nag-iftar siya tamar lang. Tamar, napakagaan. Kung walang tamar, tubig. Tubig lang. Kaya lang, hindi ko po sinasabing bawal po yung iftar natin. Ang gusto ko pong sabihin dito, bakit hindi natin subukan buhayin ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang, ang sunnah ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na ang mahalaga, malagyan lang ng laman yung bituka mo. Then magsasawa, magsasagawa ka na maghrib na hindi ka tinatamad. Subhanallah, hindi ka tinatamad habang nagsasagawa ng maghrib.
At salatut tarawih, di ba? Kaya naman, pagka mag- kakain na tayo ng medyo mabigat-bigat po, ay after po ng iftar at after po ng sala. Kasi before magsasala, ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay napakagaan lang po ng kinakain niya. Napakagaan lang po. Tamar lang or tubig. Pero tayo, hindi ko po sinasabing bawal po yung ginagawa natin na napakabigat. Halos lahat po kakainin natin at ako po nalalagay rin po sa ganyan na kung saan ay na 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 ano ba, nawawala po yung sunna ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung hindi ka naman nakapag-iftar, wala pong problema. Pero ang pinakamainam, magdala ka lang ng tamar o magdala ka ng tubig para ma-break mo yung iftar, yung fasting mo. Yan lang po mga kapatid. Ang konting kaalaman, kaugnay po sa pagsasagawa po ng iftar. So inshallah mga kapatid, dahil malapit na rin pang iftar dito at ako po'y maghahanda na po. Maraming salamat po sa mga nagbigay ng star at inshallah mamayang gabi ulit. Magkita-kita tayo ulit para naman sa pagpapatuloy ng ating question and answer o pagsagot sa mga katanungan ninyo mamayang gabi po, alas diyes mga ganyan or sobra alas diyes ng gabi sa Saudi Arabia at mga ten, eleven, twelve, one, two, three. Siguro mga suhur time po dyan sa Pilipinas. At uh, kung may mga tanong kayo at hindi ko man po masagot ngayon, mamayang gabi po, uh, ulitin nyo lang po yung tanong nyo. Ako po ay magpapaalam na po kasi magpa-prepare na po kami dito ng iftar at kita-kita po tayo mamaya ulit inshallah mamayang gabi, uh, ten p m to eleven p m at uh, suhur time po dyan sa Pilipinas. Inshallah kung may tanong kayo ay mamaya po inshallah. Pasensya na po hindi ko po masasagot ngayon ang inyong mga katanungan dahil uh, malapit na po ang iftar dito. So hanggang dito na lamang. Bago po yan, i-grab po natin ang oportunidad na magdua before natin kainin ang iftar. Idadagdag ko lang po ito. Dahil da'watu saimi la yurad. Ang panalangin po ng isang taong nagfa-fasting ay tinutugon ng Allah. Kaya inuulit ko po, bago po ninyo kainin ang inyong iftar, manalangin na po kayo. Magdua po kayo bago niyo po kainin ang iftar. Then pagkakain na po kayo ng iftar, bigkasin nyo na po ang bismillah, then kainin mo na ang tamar o uminom na po kayo ng tubig. Then pagkatapos po ng iftar, idua niyo po ang dahabal dama, wabtallat al-uruq, wa thabat al-ajru, insyaAllah. So hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.